Hello, my name is Mary and I'm in San Francisco, California. I'm gonna be unboxing the Marimaki oil that I got from the Philippines. So, na-meet ko si Sir online. Naghahanap ako ng makakatulong sa akin uh, sa mga pinagdadaanan ko. And luckily, na-meet, na-meet ko siya. And when I had my first aura reading, medyo skeptical pa ako. But after, or during rather, during the aura reading, dun ko naramdaman kung gaano ka-legit and kung paano ako matutulungan ng Marimaki. So, I just got this. Mabilis lang, um, parang less than five days, nakuha ko na siya. Ayan. It's from, ay, hindi nakalagay yung from. So, <laughs> San Francisco, kaka-deliver lang. Open natin. Oh gosh. May na-deliver din pala sa bahay namin sa Pilipinas na ibang gamit pa na ipapadala ko din dito. So, ito kasi minadali lang namin dahil kailangan-kailangan ko na ng tulong. Ano nang buksan. Oh, ay! Very secured ang packaging. Ayan. Okay. Oh, to U S A. Ayan, very secured ang packaging. Wala akong scissors. Sorry, sirain ko na lang siya. Wait lang. Okay, there we go. Oh, what's this? Okay. Aww. Oh, ang sweet. Thank you, sir. This is so pretty. May ipit. And ponytail na may ribbon. Thank you. Ano to? Ay, headband. Perfect. Perfect sa paghihilamos ko. Thank you sa freebies. Ay, wow! Ay, grabe. Sobrang generous naman. May pa lucky charms. Thank you, sir. Ang ganda. Thank you po. Ayan. Ang mga kasama ng box.
At ito na ang ating pinakaabangang Marimaki oil na specially made for me at sa aking mga pinagdadaanan sa buhay. Okay. Oh, very secured. Itabi muna natin. I think I need scissors for this. Sige. Matry ko siyang buksan ng walang gunting. Let's see. Gamitan ko ng matinding powers ng Marimaki oil. I think I need scissors. Wait lang. I'll pause it muna.